May sunog. Ano? Malanday lang yan. Dalawa sunog. Sa parito, Bulacan. Isa naman dito. Ito. Lakas ng apoy. Lakas ng usok, itim. Dito naman. Ayun. Yun o, bandang may kawayan, Marilao. Ito, dito lang to banda. Malapit lang to. Mga libo lang siguro to, Malanday. Ayun, lakas. Ito naman, ayun o. Sobrang itim na. Luwi lang tong ano, Malanday, Libo siguro. Yung isa naman nandun. Yun. Sobrang init kasi. Oo, dito lang. Baka siguro sa ano lang ito, Malanday. Malanday, Libo. O kaya Libo. Malapit lang eh. Baka ano, Libo o kaya Malanday. Isa naman nandun. Bandang Marilao yan. Ang lakas din oh. Kulay puti yung usok doon. Dito itim na itim.
Ayun oh. Bumubuga na napakaitim na usok. Sobrang init yan. Yung isa ron oh. Grabe, kulay itim ng usok. Ano mo? Hindi ko lang po sure. Pero malapit lang dito sa atin. Ayun oh, lakas. Parang ano lang to. Malanday. Baka wala pa Malanday eh. Yun yung Jollibee eh. Oh, dito lang yan. Ito yung Tiwala. Isa ron, lumalakas na rin oh. Doon oh, lumalakas na rin oh. Kaya may mga dumadating na bumbero, naririnig ko. Hindi tayo maglalapag ngayon. Linggo na. Linggo na lapag natin, mga idol.
Sa linggo na tayo maglalapag. Ah, baka nga, baka sa Kadiwa, malapit nga doon. Malamang. Kasi ayun yung Malanday, yung Jollibee Malanday. Oh, doon nga yan. Ang lakas oh. Yung isa naman, ayun. Ayun oh.
Ano yan?
Sunog.
Sunog dun.
Sunog. Dalawa. Dalawa sunog. Ayun.
Ano? Ito.
Ayun, itim na itim na yung ano, usok. Yung sa kabila, ayun. Ayun oh.
Oo.
Malakas na rin doon.
Ito, itim na itim eh.
Ayun nga, itim na itim, ayun.
The spider is so
Bakit kaya?
Sobrang init yan.
God, what? God damn! Ang ganda pa ng hirap. Parang maghihirap.
Ayun oh. Ayun oh, madating yung bumbero. Narinig nyo?
Oo. Oo. Kaya may sunog, meron pa nagsasaranggola.
Dahil na yan sa may init.
Ano?
<laughs>
Nandun. Sasaranggola pa.
Nasunog yung saranggola ko.
Ano Jollibee?
Yun nga yung Jollibee. Kaya Malanday
Masunog pa yung
Ay, dito may mga
yun eh.
Jollibee.
inasal.
Malanday.
Ano mga inasal?
Ano di masunog yung Jollibee?
Tapos yun.
Ang kami din mami eh.
O boss, yun naman.
Ay, yun.
Parang nagka-tornado eh.
Sa Marilao yan.
Wala.
Gawin Bulacan.
Ano nga? Ano yung farm? Na ano nila kain doon?
Doon
Ginaya?
farm.
Farm. Farm. Ano?
Aja coffee hat? Aja coffee hat?
Uy, tara na. Uy, huwag ka na to. Gumawa, uy.
Huwag kayong dumungaw dyan, baka mahulog kayo ha.
Tara na, buwan tayo. Huwag na lang.
Umabot na dito.
Dito, wala. Ang ganda ng weather dito.
Clear. Pero dito hindi.
Pero dito, yun lang. Kawawa, nasunugan. Doon.
Parang tornado ah.
Wawa. Wawa, wawa.
Wawa naman yung bumbero. Parang di naman totoo di. Anong usok? Eh, parang di totoo.
Itim na itim nga, yo.
Parang di totoo.
Grabe, oh. Oh, eh, lumalakas, oh. Grabe, itim, oh.
Pag pumasok ka dyan,
Oh.
pag pumasok ka dyan, <coughs> tao ka dyan, tang mo.
Yun.
Ano, lalo lumalakas.
Ano yan? May nagbobomba na ng tubig. Kaya kakaganyan siguro. Lakas. Oo.
Di ba tuwing ko dito?
Wag, baka may matamaan dyan.
Ayun, okay pa yun eh. Okay pa yun, oh.
Ay, wait na wait. Wait, ito, naglalaban.
Eto, hindi.
Ito yung Black Army.
Ito itim. Ito, puti.
Black Army yan, Black Army.
Puti yan, oh. Sa'yo.
Angel Black. Di Black Army yan.
Oh.
Ano, Angel White Absolute Cinema.
Ayun po, meron pa nagsasaranggola. Ayun pa.
Gawing Malanday yan, dalandanan.
Malanday yan talaga.
Ito yung Malanday, dun mga dalandanan yan doon.
Di buong malanday na yan.
May nag-comment, ano, kaliwa daw.
Ito ba may malaking bahay na yan? Yun o. Uy. Mas malaki pa yung ano, yung ano kaysa sa bahay na yan. Pero di naman totoo yun eh.
Humihina ako.
Umitim na yung langit, oh.
Ay! Uy, number 4! Number 4 nakalagay ron.
Ito naman, kulay puti naman doon.
B, number 4!
Sunog kaya yan?
Hoy, live stream ko ulit.
Kanina pa yan, kanina rin yan.
B, number 4 daw.
Ha?
B, number 4.
<laughs> You know, lumalakas oh. Kita yun sa ano, sa baba. Sa deck.
Hoy!
Hmm?
Uy!
Ano?
Hoy!
You know.
Ano? Tapos yun, no? Aso, aso.
Alin? Alin, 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 paano?
Bata!
Ayun, tao, ayun, tao.
Bata, tao.
Ito.
Ako!
Tapos aso.
<laughs> Ayun, aso. Ayun, sa baba na yun. Ang galing ah.
Ah, ayun.
Ito, bata.
Tao.
Ay, may puwit eh, oh, may tao. Ayun, oh.
Ayoko!
Yun, nalalabas na yung tao eh.
Hoy! Hoy!
Oh.
Kakainin niyo.
Parang dinosaur eh. Ayun, oh, nakang ano, ayun, oh.
Alin niyo.
Nauna na.
Ang nga. May aso, oh. Poodle.
Ito. Oy, di, rainbow spotted.
Iba na yung usok ngayon.
Rainbow.
Rainbow spotted? Where?
Eh, ano doon sa may dulo?
Ah.
Pakalala niyan.
Oo, grabe, ang lakas.
Bye-bye. Bye, family.
Nabuo na ulit yung aso di. Naging itlog na.
Bye. Anong naging itlog?
Ah, Viente Reales.
Ano?
Nagkapuwit na eh.
<laughs> Naging pet na.
Wala nga ng buntot.
Ay na, bata.
Yun, lumalakas na naman.
Ano, yun na bata.
Oh. Ano na yan?
Bata na mahabang ilong.
Sana pa ano na, pahupa na. Kaya siguro ganyan, ano na yan, may nag, ano ng bombero eh.
Ayoko.
Kaya malakas ang usok.
Ano, talo ah.
Oo, malaki yung steam.
Apabilis oh.
Nagiging dark yung steam kasi nagiging ano yung steam.
Babalik.
Iba kulay white yung steam.
Eh, narinig ko na yung ano, yung gumagano.
Pag pinagsama ng 100 steam, black na.
Ang lakas ng usok oh.
Di ba narinig niyo?
Oo.
Siya, di.
Oy! Oy! Di, naging bata. Uy, yung aso naging bata.
Tignan mo.
Pilay.
Ah, ano yan?
Napilot.
Umiiyaw, sunog. Oo nga, pre.
Uy! Uy! Tingnan mo yung bata.
<laughs> May nag-iiyaw.
Tingnan mo yung bata, may... Uy, tingnan mo yung...
Nag-iiyaw lang ba yan?
Di, wala.
Oh.
Parang hindi eh.
Sino ito nga ano?
Di, ihaw, huy.
Uy, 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 uy. Galing.
Apakalaki naman ng ihaw niya.
Uy, alala mo yung mukha.
Hindi. Apakalaki naman ng ihaw niya.
Ako naalala ko eh.
Para sunog na burger na.
Di.
<laughs> Hmm.
Oo nga. Di. Di, tingnan mo. Parang nagsusunog. Di. Parang nagsusunog, di. Di. Daddy. Daddy. Di.
Oh.
Mali, kailangan, kailangan.
Hindi, hindi. Magiging tayo man. Kabataan sinunog. Kaya na, kabataan sinunog. Kabataan sinunog yun.
Pwede ka dito siya.
Dami usok!
Ano pag umulan? Abay, vlogger. Doon tayo.
Doon tayo. Doon talaga tayo. Ang dami ng tubig sila.
Hindi.
Ay, doon pa pala alam.
Viente Reales daw yan eh.
Tambay na yata
Tutoriales?
Hmm.
Sila nga.
Uy, ba't ka ganun?
Ay,
Alam ah.
<laughs>
lumiit na.
Ganyan.
Ngayon na, ano yan, humupa na yan.
Ay! Ay!
So, lakas ng usok na itim.
Alam mo yun na nga yung aso na yun doon. Naging malaki yung ilong aso.
Last niyan.
Ano nga? Anong mata?
Din kami
Oo, dito na. Ang layo namin eh. Dito nakita sa taas namin. Kaya na videoan.
Hindi, come on! Ay! Ay! Ay, pag nasa labas ka lang, lagi magiging nigger ka naman. Magiging nigger na. Ay! Ay! Sila mo pag naman, kanina pa sa labas,
Ayun.
Ano yung ano, ambulansya.
tapos kulay
Dito nang gagaling yung ambulansya eh. Ambulansya. Yung ano yun, bumbero yun.
kulay black.
Pupunta dun yun.
Ano naman? Doon yung galing.
Bumbero yun.
Doon. Doon sa may clockwise.
Layo mo. Doon yung sa may Malanday.
Pulo. Malanday. Ito malanday.
Layo mo daw doon.
Pulo to eh.
Di sabi ni Marito malamang.
Napulo. Meron din diyang ano eh.
Malayo mo bo? Sabi. Nakalagay.
Oh, nasa kanto ng kulong yung bumbero. Papunta ng ano. Pupunta nga dun yun.
Team Reales na yung nakalagay. Ay! Ay!
Pakadami niyan. Doon po.
Napakadami. Abot hanggang doon! Di wow!
Doon po.
Siguro ang laki ng bahay. Kaya siya nakaganyan. Malaki uso. Ay, kaya pala kaya malaki bahay niya, kaya malaki uso. Joking yun eh, joke. Bibi!
Sa Viente Reales daw, Valenzuela.
Eh, lumala. Bug.
Siguro ganyan yung usok ng bomb.
Tagal no.
Siguro ganyan ang radiation ng bomb niya.
Paktagal ah. Yung mga nangangalay na ang leg.
Bomb talaga yan, bomb. Si Troy ah!
Try!
Troy na unggoy!
Yung umano sa akin.
Troy na unggoy!
Ito yung umano sa akin.
Troy! May-ari ng unggoy! Ganyan siguro ako nung pag bumalik siya, sabi niya, Troy na unggoy! May-ari ng unggoy! Kaibigan mo pa rin sila, Troy.
Hindi.
Ikaw.
Yung, gumagano no, parang bulkan.
Uy, hindi.
Kanina paikot niya yung ganun ganun.
Ay, humina na. Lumalala. Humina na nga eh. Kanina umakyat kami, sobrang lakas talaga.
Ah.
Walang apoy, ano?
Wala nga po eh. Ano, sa baba yan. Ang dami.
Wala na yun dito.
Dito na wala na yan dito.
Sabi kanina.
Diyan, oh yan sa mismong ano yun.
Tower.
Oo.
Yung puti.
Sunog din yun, sigurado eh.
Sunog din yun.
Kanina, wala siyang apoy, no.
Ah, kadiwa, kadiwa dito.
Sa ano yan? 20 Reales daw. May nag, ano eh.
Oh, diba, 20 reales sir, balandanan yan.
Paprika yan.
Ano yan? Inaano na ng bumbero yan, kaya ganyan itim.
Tinatabihan na.
Oh, lakas kanina pa yan.
Pero paramdam ng apoy, wala eh. Talagang ano lang.
Ay no, oh. Grabe oh.
Parang siguro yan makapal yung
Alam mo, cotton candy na iniipon na gano'n, ano?
malakas apoy dun na kasi grabe.
Lakas niyan kasi nga umabot yung parang ano eh, may ulap na puti-puti sa ano.
Cotton candy black.
Oy!
Ayun dyan na, di ba may mga puti-puti na oh.
Alam mo bakit umiikot? Mag-U-turn.
May usok na umaano na puti sa taas.
Mag-U-turn yan eh.
Hindi, yun yun sa abang ini-sprayan yun. Kaya may puti.
Oh. Ayun oh.
May puti.
Lalong nagagalit yung usok.
Lalong nagagalit yung ano, yung usok.
Malala to no.
Bulto rin kanina. May nandyan ako kanina, kala Walter.
Ganyan kanina to. Yan o yan, ganyan kalakas kanina oh. Ha? Ganyan kalakas. Umiikot to.
Kita mo rito pag may sunog talaga eh. No?
Oo, dito. Kada kahapon naman doon sa ano, gawi doon, malayo.
Kitang-kita ko.
Itim din.
Dati dun kitang-kita dati.
Ito malawak dito, parang bahay.
Punta sana si Ading.
Mga kabayan.
Oo.
Lawak, puti.
Ading! Huwag kang dumungaw.
Huwag kayo dyan, huwag kayo dyan. Baka mahulog kayo dyan.
Uy, huwag kang umakit dyan.
Madisgrasya pa kayo dyan. Sino ba nandyan? Adem, putang na, tara na nga. Tara na. Maligo ka na.
Dito yung pagong dati na.
Madisgrasya ka pa.
Oo. Ito na nga pala yung pagong. Nandun na kay Kevin.
Grabe yung usok oh.
Boy ka.
Kaya itim. Ang itim ng kalangitan.
Laki daw ng tite. Sabi ni.
Langitan.
<laughs>
Hey, parang may uulan na ulit.
Oy! Oy! Alam mo, yan, kaya lakas na mag-ikot. Volcanic explosion! Ulitin mo nga yun.
May mga puti Doon yung sa ano eh.
Ulitin mo. Volcanic explosion!
Rick, wag ka dyan. Ano yung ano eh. Yung fire ano.